Tradisyon at Debosyon, ang kasaysayan ng Banal na Rosaryo. Magandang araw sa inyo, mga kaibigan. Kung nakakita na kayo ng rosaryo, marahil alam na ninyo na isa itong gabay sa ating pagdarasal. Pero hindi ba nakapagtataka ang kanyang itsura? Isang pabilog na tali na may mga beads na nakasabit. Minsan maliit na gagawang bracelet at kung minsan naman ay sobrang laki, lalo na yung mga nakasabit sa bewang ng mga madre at pari. Saan kaya galing ito? Nahulog ba ito mula sa langit o umusbong mula sa lupa? Kung nagtataka kayo, nasa tamang lugar kayo. Ako po si Curley Mempin at alamin natin ngayon ang kasaysayan ng Banal na Rosaryo. Halina't makinig ng sama-sama sa munting katesismong ito. Kagaya ng nakasanayan sa pag-aaral ng kasaysayan ng anumang bagay, magsisimula tayo sa umpisa. Bago pa magkaroon ng alam nating itsura ng Banal na Rosaryo, ay may nauna na gumagamit ng ganitong uri ng panalangin. Ito ay ang mga mongheng nakatira sa mga monasteryo at sa disyerto noong panahon ng early church. Mga 1,000 taon na ang nakararaan. Iba ang mga dasal dito at iba din ang ginagamit dahil hindi pa rosaryo ang tawag sa kanila. Ang kanilang ginagamit ay mga prayer beads na gawa sa mga pinagbuhol na tali at ang kanilang dinarasal ay ang 150 na salmo na matatagpuan natin sa Biblia. Bukod dito, mayroon ding iba pang bersyon ng kanilang dasal kung saan ang kanila namang ginagamit ay ang mga maliliit na bato na nakalagay sa isang pouch. Kinalaunan, mula sa 150 na salmo ay nalipat ito sa 150 na Ama Namin. Malayong malayo ang uri ng prayer beads na ito sa rosaryong kilala natin sa kasalukuyan. Ngunit pinasimula ng tradisyong ito ang pagdarasal ng paulit-ulit ng may mga ginagamit na gabay upang mabilang ang mga dasal. Dadako naman tayo ngayon sa taong 1214. Dito makikilala natin si Saint Dominic de Guzman o Santo Domingo de Guzman. Siya ang nagtatag ng Dominican Order o mas kilala natin bilang mga Dominikano.
Sa isang panaginip, nagpakita kay Santo Domingo ang mahal na Birheng Maria. Ipinakita sa kanya ng mahal na ina ang mga rosary beads. Dahil sa pagpapakitang ito ay nabigyang inspirasyon si Santo Domingo na palaganapin ang pagdarasal ng Banal na Rosaryo upang mas mapalalim ang pananampalataya sa Ina ng Diyos at sa kanyang anak. Mula sa taong 1214, tatalon tayo ng ilang dekada at tutungo sa taong 1571. Dito ay matutunghayan natin ang isang makasaysayang tunggalian sa pagitan ng Imperyong Ottoman at ng mga Katolikong estado ng Europa sa Lepanto Bay. Mahigit sa 100,000 barkong Ottoman ang sumugod sa mga Katolikong estado ng Europa. Bago sumabak sa labanan, hiniling ng nooy Santo Papa Pius V na magdasal ng Santo Rosario para sa pagkapanalo ng mga Katoliko. At kahit lubusang mas makapangyarihan ang mga Ottoman, ay nagwagi pa din ang puwersa ng mga Katoliko. Bilang pasasalamat sa kanilang pagkawagi, ay itinatag ni Pope Pius V ang kapistahan ng Our Lady of Victory tuwing 7 ng Oktubre. Kinalaunan ay tinawag ang kapistahang ito bilang Our Lady of the Holy Rosary. Itong mga pangyayaring ito ang nagpakita sa atin kung paano nabuo ang debosyon sa Banal na Rosaryo. Nakita din natin dito kung paano unti-unting nabuo ang Rosaryo na kilala natin ngayon. Tatalon muli tayo ng ilang daang taon upang lumapag naman sa taong 1917 at magtutungo tayo sa Fatima, Portugal. Dito ay nagpakita ng 6 na beses ang mahal na Birheng Maria sa tatlong batang pastol, ang magkapatid na Santo Francisco at Jacinta Marto at ang kanilang pinsan na si Venerable Lucia dos Santos. Nagpakilala sa mga aparisyon na ito ang mahal na Birhen bilang Our Lady of the Rosary. Sinabi dito ng mahal na Birhen na magdasal ng rosaryo araw-araw para sa kapayapaan ng mundo. Dito din galing ang isa sa mga panalangin na ginagamit natin sa pagrorosaryo, ang Fatima Decade Prayer. Sa kasalukuyang panahon, makikita natin na malawakan na ang debosyon sa pagrorosaryo. Noong taong 2002 nga ay mas pinaigting ng nooy Santo Papa John Paul II ang kahalagahan ng pagdarasal ng Santo Rosario. Sa kanyang sulat na Liham Apostolika Rosarium Virginis Mariae, sa sulat din na ito itinatag ang mga misteryo ng liwanag.
Sa ating bansang Pilipinas naman ay makikita din natin ang malawakang debosyon sa Banal na Rosaryo. Maiugnay natin ang malawakang debosyon na ito sa maagang presensya ng mga Dominikanong misyonero sa ating bansa noong ika-16 na siglo. Halos katulad ng kaganapan sa Battle of Lepanto, nagkaroon din ng ilang mga labanan sa Maynila sa pagitan ng mga Espanyol at ang mga Olandes, kung saan nagtagumpay ang mga Espanyol dahil sa imahe ng Mahal na Birheng Maria at ang pagdarasal sa Santo Rosario. Sa kasalukuyan ay matatagpuan ang imaheng ito sa Santo Domingo Church sa Quezon City. Mapapansin din natin na laganap ang mga organisasyong nakatuon sa pagdarasal ng Banal na Rosaryo, kagaya ng Family Rosary Crusade, Legion of Mary, at Black Rosaries. Muli po, ako si Curley Mempin at sana ay may napulot kayong aral sa munting katesismong ito. Ngayong may alam na tayo sa pinanggalingan ng napakagandang panalangin na ito, sana ay maisabuhay natin ang mga pinagdarasal at pinagninilayan natin.
Kaibigan, kung nais mo pang mas makilala si Jesus
at mas mapalalim ang relasyon mo sa Kanya,
Tara na!
Tara na!
Tara na!
Tara na!
Halika na at samahan kami sa Oratorio ni Don Bosco
tuwing araw ng Linggo, 1 o'clock ng tanghali
hanggang 4:30 ng hapon.
I-like,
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 I-like mo din ang page na ito para updated ka sa mga iba pang kaganapan.
Bukas ang paanyayang ito sa lahat ng kabataang Katoliko. Tara na!
Tara na!
Tara na!
Tara na at sama-sama maglingkod sa Diyos galak.
ng may